Ang Himutok ng Aswang sa Tumana. Sa isang liblib na baryo sa Quezon, may isang bahagi ng bukirin na tinatawag ng mga matatanda bilang Tumana ng Lamentasyon. Noon, mataba ang lupa rito at hitik sa pananim. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, unti-unti itong natuyo. Hindi na rin tinatangkang sakahin ito ng mga magsasaka, lalo na ng mga taong nagsimulang mawala kapag napapadpad doon pagsapit ng dilim. Si Lukas, isang 25 taong gulang na inhinyero mula sa Maynila, ay bumalik sa kanilang probinsya upang asikasuhin ang ipinamana sa kanyang lupa ng kanyang namayapang lola. Lumaki siya sa kwentong may masamang elemento sa Tumana, pero bilang isang modernong tao, hindi siya naniniwala sa mga pamahiin. Pagdating niya sa baryo, agad siyang binalaan ng kanyang tiyuhin. "Lukas, huwag mo nang tangkaing ayusin ang lupang yon. May dahilan kung bakit nagtatanim doon. Sayang naman ang lupa kung pababayaan lang natin," sagot niya. "Baka may paraan para buhayin ulit yon. Kung gusto mong manatili rito ng buo pa ang katawan, makinig ka," madiin na sabi ng matanda. Pero mas matigas ang ulo ni Lukas. Kaya kinaumagahan, dinala niya ang kanyang mga gamit at nagpunta sa Tumana. Walang anuman sa paligid ang mukhang kakaiba. Lupa lang na tuyot, mga natuyong sanga at tahimik na paligid. Pero habang siya'y nagbubungkal, may narinig siyang tila mahina, malungkot na pag-iyak. Napatingin siya sa paligid, wala namang ibang tao. "May tao ba rito?" sigaw niya. Tahimik. Pinagkibit balikat niya ito at nagpatuloy sa kanyang ginagawa. Ilang sandali pa, muli niyang narinig ang iyak. Ngunit mas malapit na. Ngayon, mas malinaw niyang nadama ang lungkot sa tinig. Parang may pagmamakaawa. Muli siyang luminga. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang matandang babae na nakaupo sa ilalim ng isang punong balete. Payat ito. Duguan ang mga paa, nanginginig. "Lola?" Hindi niya ito kilala, pero may kung anong bumigat sa kanyang pakiramdam. Lumapit siya at nang mas makita niya ito ng malapitan, napansin niyang tila hindi normal ang hugis ng mukha nito. Mas mahaba ang mga daliri nito kaysa sa karaniwan.
"Anong ginagawa niyo rito, Lola?" Tanong niya. Tumingin ito sa kanya at sa tinig na mahina, ngunit puno ng lungkot, sinabi nito, "Huwag mong bubungkalin ang lupa. Pakawalan mo ako." Napaungol si Lukas. "Ano pong ibig niyong sabihin?" Dahan-dahang itinaas ng matanda ang kamay at itinuro ang lupa sa harapan niya. Doon sa lupaing kanyang binubungkal, may nakita siyang isang butong bumubulwak pa ng dugo. Tila bagong hukay na katawan. Nanlamig siya. Tiningnan niya muli ang matanda, ngunit sa isang iglap nagbago ito. Ang kanyang mata ay lumiwanag sa dilim. Ang kanyang bibig ay bahagyang bumuka at isang tinig ang lumabas. Isang tinig na hindi natunog. "Matagal na akong nakakulong dito." Dali-daling umatras si Lukas at tumakbo pabalik sa baryo. Hindi na lumingon. Pagdating niya sa bahay, sinabihan siya ng kanyang tiyuhin. "Huli na ang lahat, Lukas. Pinakialaman mo ang lupa. Ngayon, ikaw na ang susunod." Kinabukasan, wala na nakakita kay Lukas. Ang tanging bakas niya na lang ay ang kanyang mga gamit na naiwan sa Tumana. Sariwang hukay na may halimuyak ng dugo.